Mga babae, awa nyo ah. Parang mamaya sa sosmed dyan, pero ako na. Nakita ko yung post mo kahapon, picture mo sa beach, revealing na talaga yon. Hindi ko alam kung dapat ba akong mag-react, pero totoo lang medyo. Bakit ganyan kayo ngayon? Wala bang shame sa inyo? Pero amin naman, mutulo akong laway, mutulo akong laway pag nakikita ko kayo sa feed everyday. Sabi ko pa natigil na, pero deep inside, mutulo akong laway, mutulo akong laway. Ooh, ah, shame, shame, shame kayo dapat. Pero ako naman, sigaw ng katawan. Mutulo, mutulo. Instagram stories nyo parang walang filter. Crop top, short shorts, parang summer forever. Tapos sasabihin nyo empowerment daw ito, pero guys like me nababaliw sa inyo. Bakit ganyan kayo ngayon? Wala bang shame sa inyo? Pero amin naman, mutulo akong laway, mutulo akong laway pag nakikita ko kayo sa feed everyday. Sabi ko pa natigil na, pero deep inside, mutulo akong laway, mutulo akong laway. Ooh, ah, shame, shame, shame kayo dapat. Pero ako naman, sigaw ng katawan. Mutulo, mutulo. Hipokrita ko, alam ko na sinasabi kong mali, pero susubukan pa. Kayo naman kasi, ang galing magtiis. Ako naman tao lang. My weakness is Mutulo akong laway pag nakikita ko kayo sa feed everyday. Sabi ko pa natigil na, pero deep inside, mutulo akong laway, mutulo akong laway. Ooh, ah, shame, shame, shame kayo dapat. Pero ako naman, sigaw ng katawan. Ayan na naman kayo. Ha! Ha! Ako naman laway ko. Mutulo na naman.